Madam, sama na kita sa vlog ah. <laughs> Ang bilis.
Oh!
<laughs> Madam, ano?
Para hindi na makakatanggi si boss.
<laughs> Madam, kahit ano.
110.
<laughs> Tatadali na, no? Saya mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in, tawad ni Madam Wanting. Grabe naman, Madam. Hindi ka na ba talaga maawas na naghahanap buhay na gwapo?
110.
<laughs> Ay, ito muna, tatanungin muna kita, gwapo ba talaga si AC sa personal?
Alam na. Sobra. No doubt.
<laughs> So yun, mga bossing ko.
Apaw.
Madam, para naman kahit pa paano naman, may kitain naman si AC Garage kahit 125.
Oh!
Kita mo na may asking ko, madam. Ah, <laughs> so, ang gwapo naman ang first car ni madam. Ang ganda ng smile. <laughs> Kaso mo, hindi kakayanin sa tawad. Dinudurog tayo maigi ni madam. Ayun si madam, oh. Madam, ano nasabi mo?
Ayos naman po. Ganda.
Ah, saan mo nakita yan sa post ko?
Kahapon lang din po.
Ah, 115 sa'yo na.
Nung
Oh, <laughs> kanina nag 150 ka na.
Pangkain!
<laughs> Oh, sige, magkano ba?
Panggas!
I-rate mo, pangkain. Magkano ba pangkain, panggas?
Kahit ano.
Ah, baka may shoutout ka lang pala muna, naputol kanina eh.
Ano po, wala, shoutout lang po sa mama ko at saka doon po sa mga taga.
Ako, hindi mo siya shoutout din.
Shoutout kay Boss Ace yung Pogi.
<laughs> So, ayan, mga bossing ko, bali. Ayan pala yung mga kasama ni boss. Mga bossing ko, baka may gusto lang po kayo batiyan. Ay, ano, baka may shoutout lang kayo. Ay, ito pala.
Shout out sa taga-Butong.
<laughs> Yan, ikaw, boss.
Wala po, wala.
Wala, naiyak ka?
Pinsan ko, Sam David, happy birthday bukas.
Ayun, boss.
Okay dito, okay dito.
Madam, 115. Ah, sige, bibigyan natin panggas ng ano, 1,000, 114.
112.
113.
Pagkain, okay.
Madam, di ka na ba nakakaawa sa naghanap buhay? Wala. Nyar, wala sahod, Nyar! Lan, wala mo na sahod, Lan. Kawawa ka naman. Sabihin mo naman, dagdagi.
Dagdag daw bang?
Dagdagi? Madam, para matapos na, matulungan lang kita sa first car mo. Pag binigay ko ba sa'yo, magiging masaya ka?
Sobra! Sobra po.
Ano ba napipili mo na ngayon?
Masaya na. Gustong gusto ko na siya iuwi. Eh, magpapaturo pa kasi ako, 112.
<laughs>
May bayad yun!
Mukhang matagal na matagal na talaga nanonood to si madam. Talagang pinag-aralan mo ako tawaran, no? No.
Sobra. <laughs> Opo.
Basta talaga mga Batanggenyo, negosyante rin talaga eh. <laughs> Marunong na marunong talaga eh.
Siyempre po.
Excited na yan, boss. Excited.
Hindi ka ba napaisip kung hindi ko ibibigay sa'yo ng ano, sa tawad mo? O nag-iisip ka na kanina?
Hindi.
Wala, talaga.
Alam ko na po agad na bibigyan niyo.
Oh, ito, last ha, natanong. Gwapo ba talaga si AC sa personal?
Sobra.
Oh. Sige na, sa'yo na.
<laughs> Parang nautuma ko dun ah. <laughs> Hindi, so yan mga bossing ko. Bali gusto ko lang magpasalamat kila madam. Ayan, congrats sa kanyang first car. Madam, congrats.
Thank you po.
Ano nararamdaman mo ngayon?
Super saya.
Happy.
Sobra po.
Yan ang mga bossing ko. So, papakita ko lang sa inyo yung na-avail sa atin. Boss, solid ba? Ha?
Solid daw, solid.
Gwapo ba ako?
Gwapo.
<laughs>
Ha? Masyado na excited ng bata.
Oo, na-excite na nga masyado eh. So, ayan mga bossing ko, bali automatic transmission yan. Ice cold aircon kasi pinagawa natin aircon yan mga bossing. Halos bago yung condenser, evaporator niyan mga bossing, yung aircon system niya. Kaya sobrang lamig niyan. Kaso walang jacket si madam eh. May jacket ka ba?
May jacket po. Ready.
O baka mahulog ka dyan ah. Ayan. So ayan mga bossing ko, bali ayan, binigay na natin sa tawad nila. Congrats kay madam. Madam, anong ano mo naman masasabi mo, wala na?
Thank you po kay Boss AC. Suportahan niyo lang po siya. Bye.
Sabi ng mga haters ko, hindi raw ah.
Hindi ha!
<laughs> Ayan.
Totoo yun.
So ayan mga bossing ko, bali binigyan na natin sa tawad ni madam. Congrats madam, ingatan mo to.
Thank you po.
Ha?
Sobra.
Sobrang, sobrang
Ano na, nagustuhan mo? Nagustuhan mo?
Sobra po.
excited na po. Sobrang excited na.
Excited talaga siya.
Ang ganda po.
Ano kanina excited na talaga? Bago ka magpunta.
Hindi.
Nakabadya lang po kami paparne.
Na?
Nakabadya.
Are.
Ano ba dyan?
<laughs>
Ayun, ba? Oo nga ano.
Ayos din.
Ah, sige na, i-receive ko na may congrats.
<laughs> Thank you po.
So ayan mga bossing ko, bali sold na po for only 112. Ayan, pinag-ipunan ni madam ayan. So first car niya. Solid yan mga bossing ko. Madam, congrats ah.
Thank you po.
Congrats, congrats. Sold. Ayan si madam, oh, happy happy. Happy happy ka madam. Hindi ka mapaniwala.
Sobra po.
Ano nararamdaman mo ngayon? Tunay lang ha. Yung tunay lang.
Sobrang saya nga po.
Ah?
Sobra, sobra, sobra. Dahil matagal ko na nga pong gustong bumili ng ganyan nga po, pang daily. Gawang minsan nga po, dahil naka-uniform po ang hassle po kapag nakamotor.
Oo, ito maganda dyan.
Kaya,
Pagka papasok ang maayos yung makeup. Ay, pagka alis ka, hindi ka, oh, hindi, pagka hindi ka hulas, kumbaga.
bawal po mag-makeup sa amin. Ah,
Pagka alis ka maganda sa bahay, pagka nakarating ka daw, maayos pa rin.
kaya nga po.
Yeah. Kasi syempre may aircon, di ba? O ano naman masasabi mo talaga, happy ka talaga ngayon?
Sobra po.
Hindi ka makapaniwala ibibigay sa'yo.
Quality. Opo. <laughs>
Nadali, nyar! Nadali ako ng mga pag mga magaganda pala, talagang nadadali ng tawad eh. Maganda kasi si madam eh. Hindi yan, so yan mga bossing ko.
Thank you po.
Gusto ko lang congrats si madam. Congrats madam. Peace bomb lang tayo.
Thank you po.
Smile ka muna. <laughs> Tuwan-tuwa na talaga siya. Excited ka na mo eh.
Sobra, opo. Dahil kasi hindi ko pa rin po siya magagamit, magpapaturo pa lang rin po ako.
Oo.
Ganun.
Ayan. So, yan, re-receive ko na payment ni madam. Maganda kasi si madam kaya nakatawad tuloy lalo. Wala akong magawa sa mga magaganda eh. Ang bango pa, may strawberry. <laughs> So, ayan, <laughs> Kupal talaga si AC. So yan mga bossing ko. Ah, picture taking lang kami. Madam, anong ano naman, anong say mo?
Thank you po kay Boss AC. Mauwi na.
Excited talaga siya, no? Happy happy ka talaga.
Opo.
Ah, ano bang ano, yung lakad nyo ngayon bigla lang ba?
Opo, bigla.
Bigla lang. Niyaya mo lang sila.
Mm. Tapos sakto po wala pong trabaho yung marunong po sa amin mag-drive. Eh di sabi ko baka it's a sign na pumunta talaga
Oo. Tapos saan mo nakita to? Yung ano?
Sa post niyo po.
Oh, yung binidyoan ko.
Opo.
Yung nandun. Oo.
Opo, tas nakita ko rin po siya sa post niyo po yung mga pictures na lang gano'n.
Nyar, wala sahod si Junior! Ay, ano yun? Ano yun? Ha? <laughs> Madam, ipagkalat mo si AC mabait ha. Doon sa Batangas ha.
Opo, mabait talaga, sobra, sobra.
<laughs> Baka kasi ano eh, totoo naman pala.
Tunay yun, Tunay.
Tunay pala, tunay. Ayan. Congrats kay Madam. Ah, ayun. Bagay na bagay sa kagandahan yung kotse. Yeah. Madam, thank you so much ha.
Po.
Ang bango ni Madam. Ayan.
Po, sir.
Thank you so much. <laughs> Thank you. Well, thank you, thank you. So, ayan, tepok na po yung Hyundai Getz. Pasensya na po sa lahat ng mga naunahan sa mga nagme-message sa akin. Ayun, dinala na ni Madam. Sa kanya na yan, first car niya. Congrats! Enjoy! Peace mo ulit. Ay, shake hands naman. Nahiya tuloy si AC Garage eh.
Thank you.
Madumi. So, <laughs> thank you. Ang lambot ah. <laughs> Thank you so much. Yeah. Congrats kila Madam.
Upload niyo sa TikTok.
Ayan. So, tepok na po. Thank you so much. Congrats. Ay, malupit ang service sila, bossing, oh. Galing pa lang ano yan. Galing Taal, Batangas pa. Ayan, oh. Binabata yung budget dito sa General Trias Cavite. Ayan na si Madam. Bagay na bagay sa kanyang kagandahan. Susi pala.
Wala mo pala.
Kakain natin.
Ito man, binursa ko kasi para ayaw ko ibigay yung madam kasi masaya-masaya masyado eh. Ayan, so, Madam, enjoy po sa first car. Ayan na.
Thank you, boss.
<laughs> Thank you, thank you. Tepok. Lan, wala sahod ka. Wala sahod ikaw.
Hindi may 12 yun, o isa. Baka makuha yung budget.
Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Ayan ah. Ay! First car!